Hello, hello, hello everyone. So ayan, kung makikita ninyo is may plastic dyan na nakalagay. Yan po ang ating bagong biniling uh, set of goldfish. So napabili na naman po ako ng goldfish. At yung ibibili ko sana ng pang-ulam na isda na galunggong na thirty-five ang kilo, ay ibinili ko na ng goldfish na aalagaan ko. Kasi ano, yung masaya kasing tingnan sila ng bonggang-bongga, nakaka-relax. Kaya bumili ulit ako ng makakasama nila. At iyan, ang tawag po dyan is acclimation of fish. So, i-acclimate po muna natin ng thirty minutes. So, kanina nagpunta ako ng city at kararating ko lang po kanina ng eleven thirty. So, ngayon po ay ma, ila, ano na, eleven fifty-five na. So, pagdating ko is inilagay ko na po diyan agad iyang aking Uh, goldfish na binili. So maliliit lang siya pero ang style niya is medyo red at saka white, itong katulad nito. So nagiging matingkad lang yung kulay niya, depende rin po sa lights kung tutuusin. So yun, at <clears throat> after thirty minutes po is papakawalan na natin ng swabing swabe dito sa ating mini aquarium, iyang ating bagong binili uh, na goldfish. So iyan, nilagay ko, nilagyan ko nga pala ng ng ganitong sort of potos para naman meron silang paglaruan ng bonggang-bongga. So ayan everyone, so iba yung naiibigay na relaxation or stress reliever ng ating mga goldfish. So uh, bilang isang caregiver nga dito is nakakabagot, nakakaboryong, kaya ito na lang pinagkakaabalahan ko everyone dito. So suportado naman ako ng aking alaga sa aking <laughs> mga hobby. Uh, thank you so much nga pala sa aking amo ng suportang suporta ng bonggang-bongga. So ayun lang mga ka-fishy ang ating uh, vlog for today. Thank you so much everyone and love, love, love.
So tatanggalin na natin everyone sa kanyang plastic itong ating biniling isda. Kasi na-acclimate na natin siya ng almost, ng almost, uh, kasi ngayon ang oras na ay one, one fifteen na. So eleven thirty ko siya nilagay kasi eleven thirty ako dumating. So ako nga lang ay kumain at ano. So ngayon i-acclimate ko na. Tatapusin ko na ang acclimation niya at ilalagay ko na siya dito. So Ayan. Ang bonggang-bongga. So, dumami na sila everyone, di ba? Ng bonggang-bongga. Ayan, everyone, marami na sila. So, ang idinagdag ko dyan is lim, ah, lima everyone ang dinagdag ko. Yung mga, ang kulay ay kakaiba, na may pula at may puti. Yun ang dinagdag ko na kulay, everyone.
So, kita ko nyo naman everyone yung mga nilagay ko, swabing-swabe at hindi sila na-stress. Kasi nga, nag-acclimate, in-acclimate muna natin yun. At natural naman na laging i-acclimate muna bago natin siya i-direct na ilagay doon sa kanya sa aquarium. So, ayan, diba? Masasama, masasaya sila ng bonggang-bongga everyone.